Gabi mga kalods, so ito naman si Boy Gala Juan. So, sa bago akong video na aking paggagala.
Oo
So, samahan niyo ako panoorin. So, so dalawang mag-asawa sa may seven eleven, yung lalaki hindi nakapagsalita, pipe, saka yung saklap na yung kanyang asawa ay medyo parang may, may problema sa ano, lagi nagsasalita. So tara, samahan niyo ako.
naman.
Let's watch this.
Beating like a drum, gotta touch you right now. Hold me, baby, call me.
So magandang gabi tayo mga kalods, mga ka-idol. So ito na naman si Boy Gala Juan. So ito naman tayo sa bagong episode. So ah uh, yan si Buddy. So hindi po nakakapagsalita, pero yung partner niya, yung asawa niya, so batang-bata pa po. So hindi natin alam kung ano nangyari sa buhay nila. So ako po ay nanghinayang sa murang edad niya. So tara, samahan niyo po ako at sabayan niyo ako. Buddy, asawa mo? Asawa mo? Oh. So taga-bukas, so kaya pagkain. So yun, nangihingi daw sila, nanlilimos para para sa pagkain. Yan, asawa mo. Asawa mo. Ilang taon na kayo? So may anak, may anak, wala. Ah, so may anak daw pala sila. So malaki na, malaki na. Yun. So nakita nyo naman, so ah, okay. So ganung paraan, so binubuksan nila at nangingi sila ng pagkain yan. So, so walang masama sa ginagawa nila dahil uh, para sa pangkain nila. So yan pa yung asawa niya. So yan. So so nahiya siya, so may isip pa pa.
Ano nangyari?
So ganun talaga yan. So mamaya buddy, bigyan kita ha. Uh, kahit pa paano meron akong may abot sa'yo na pangkain din na. So awa naman kung ano nangyari sa status buhay niya.
Hours sa yung
So okay naman, nakakain naman.
dati na
Mamaya iikot ako. So baka bigyan, bigyan kita pang kain. O bahala sa'yo ha. Maya. Taga saan kayo, buddy? Ah, oo nga pala. So sign language lang pala. So sorry. Hindi pa siya makapag ano. So, so yung kasama niya. Yun nasa likod, hindi nila kasama yan. So ah, uh, dyan na lang talaga natutulog yun. Ah, kayo lang dalawa. Ah, so yun sila lang dalawa. Pero yung isa hindi kasama. So kayo lang dalawa. Ah, ano yun? Yun. So yung isa ano daw, ah, addict daw <laughs> yun sabi niya. Eh. Oh. Ah, sila lang daw. Eh yun. So wala. So yung body, so napakahirap na sitwasyon nila. So ganun ang mangyayari. So sana kahit papaano eh, ika nga, share the blessing. So mahal, kailangan din nila mabuhay. So yun lang po. So mamaya pag ikot ko, drive ako, ikot. So mamaya, taga bukas ka lang. Bukas. Kain.
Wala na nakakal.
Sige buddy ha. Paano? Ikot ako. Pag uh, ibigay kita.
May sa Bye-bye. Bye.
So laban lang sa hirap. So uh, hindi ko kung masasabi ko anong pinagdaanan nyo sa buhay. So sa hirap at ginhawa, kakasama kayo ni madam. So okay lang. Huwag mo siya papabayaan, buddy ha. Psst. Buddy. Buddy, huwag mo siya pabayaan ha. Huwag mo siya pabayaan. Okay?
Wala talaga. Para yung sabi ng bantay ng ano, ah, ako papa
Sige, mamaya. Ikot ako, buddy. Bigyan kita pagkain ha. Pagkain ha. Thank you, thank you, thank you. So, yun lang po mga kalods. So, yun lang po ang vlog ko ngayon. So, maraming salamat po mga kalods. So, yun lang po. At, at God bless po. Happy weekend po. Thank you.
Ay, mag
So, mga ka-idol, so yan yung mga nakalap ko na video. So maraming salamat sa panonood. So paki-like and share na lang po sa mga bagong update video. Thank you and God bless po.